Ayan, meron tayo ngayong customer dito mga paps sa Honda, ano ba to? Lalagyan natin ng Freon kasi medyo mahina yung lamig niya. Oo. Ilan? Ni sir, ano, bigla na lang daw nawala yung lamig.
Malamig pa po nung kinuha.
Tapos yung Freon niya kanina, yung tinignan natin, is 70 na lang. Which is dapat lagi yan, nasa 110, 120, ganun yung normal niya. So, kaya pala nawala yung ano.
Ah, ganun. Ibig sabihin, kulang lang talaga.
Kulang po yung ano, sumingaw yan, sumingaw.
Malalaman yan. Pag
Kasi,
Ngayon, tignan natin dito sa loob. Ayan. Ayan, malamig na siya. Kanina walang lamig to eh. Oo. Yung tinignan ko kanina, wala siyang lamig. Eh lalo ngayon mainit, hindi kakayanin yung lamig pagka ganun. Oo. Yan. Tiga dito lang kayo, sir?
kaibigan kami dito, mga
Ah, kaibigan. Anong pangalan niyo po?
Kuya Nor. Kuya Nor. Yeah, kuya, tabi ng basketball court.
Ah, si Kuya Nor. Oo. Kasi tiga dito sila. Ako kasi bago lang dito. Etong shop natin bago lang dito. Kaya, oh, kaibigan ni Kuya, yung kasama natin dito sa shop.
Pangkwenta.
Kaya ito lang. Sa Lili lang, Lili yan tabi.
Ah, sa Lili. Malapit lang dito sa shop natin.
Kaya basketball lang. Yan.
So, yan na, malamig na yan. Tignan nyo yung ano niya is nasa 40 na. Pag umaandar yung compressor, dapat naka 40 yun.
Dapat eh, parang may dito yung isang araw dito siya. Wala.
So, ayan mga paps, gumagawa rin tayo ng aircon dito sa shop natin. Kung pasya lang kayo dito kung anong gusto nyong ipagawa. Ayan, under chassis, aircon, scan, troubleshoot, yan mga yan. Transmission, PMS, EGR, lahat yan gagawin natin. Okay. Dito lang sa shop natin, JapsMechanic Garage, dito sa Gladiolus Street, Barangay Pasong Tamo, number 15.
Ano, dapat pumasok siya ng 110 o
Pagka nakapatay yung makina, dapat yung Freon niya, 110, 120, ganon.
110?
Pero kanina, yung tinignan natin, 70 na lang.
70.
Oh. Kaya hindi niya nakakayanin yung lamig talaga niya, lalo ngayon mainit.
Dapat dito ng parang may electric na ano. Sabi ko na wala yun.
So yan na, malamig na. Tsaka yan, pag umaandar, naka-aircon, dapat itong nasa low side is 40. Yan. Para ano. Yan, okay na yung ano, Honda Accord niya. Malamig na ulit. Thank you, sir. Ayan.
Pinoy! Off, stop. Eh, atras!
Sige, sige.
Eh!
Yan, yan ang mga ano ngayon pagka mainit yung aircon ng sasakyan.